Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, may dinala dito. May bisita tayo. Ayan mga katornikels, shoutout nga pala dun sa nagsabing ano, pang-click lang ang kaya kong gawin. Ito mga katornikels, susubukan ko kung kaya kong gawin tong sniper. Yan mga katornikels, yan. Tingnan mo mga katornikels, oh. Tanida na pogi na, oh. Mags pa. Ay! Oh. Mags pa, kapogi na, oh. Pogi dakal. Tunog. Kuliglig. Ayan mga katornikels, oh. Naririnig nyo mga katornikels? Ayan siya. Sa palagay nyo mga katornikels, anong sira nito? Sana mga katornikels, isang tensioner lang. Okay mga katornikels, ang kilometer reading nito, heto na siya. Boom! Ayan. Okay mga katornikels, baklasin na natin ang flarings nito. Baka baklasin pa ng iba. Let's do this! Okay mga katornikels, nabuksan ko na. Heto na siya. Heto na po yung nahulaan kong sagot sa kanyang panalangin. Ayan o. Yan. Yan po yung maingay niya mga katornikels. Ayan o. Na ano po yung kanyang tensioner. Yan po. Kitang-kita nyo naman mga katornikels. Tama po yung hula ko. Ay para siyang kuliglig. Tapos po nanggaling pa po ang ano to. Nanggaling pa po siya ng Guagua.
Pwede na!
Yan. Dinala niya pa dito sa Angeles. Shoutout nga pala sa'yo, sir. Maraming salamat sa tiwala. Ayan. Okay mga katornikels. Titignan natin yung kanyang tensioner. Kakalasin, kakalasin ko to para mapalitan na. Uh, sa ngayon, maghahanap muna ng pyesa yung ating customer. Kasi pabibiling ko siya ng, ano, ng tensioner. Sabay tune up na to mga katornikels. O sige mga katornikels, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, natanggal na natin. Ito yung kanyang tensioner. Yan. Umaalog-alog na mga katornikels, nakawala siya.
Yan, pero imo-modify ko to mga katornikels. Pero sasabihin ko kay boss manager na palitan pag meron siyang nakita o meron siyang budget. Okay mga katornikels, i-anuin ko na lang to. I-modification ko na lang para maiuwi ni boss manager. Okay mga katornikels, tara na. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Let's do this.
One eternity later.
Ayun mga katornikels, meron ako bisita oh. Ay, dani na. Shout out sa'yo. Sura ng animal. Ay, tapa ko, bubuyog. Okay, tara na. Okay mga katornikels, heto na po yung kanyang tensioner. Nagkalkal po ako mga katornikels, yan. Sa akin mga gamit. Same lang po ng pang Mio i one two five.
Di totoo yan.
Yan. Same lang po yung ano, yung tensioner ng ano, yung Sniper one five five sa Mio i one two five.
Hindi pa ba sapat yung narinig nyo?
Yan. Medyo luma na pero mala-, malupit to mga katornikels. O sige mga katornikels, lagay na natin. Oras na. Baka abutan tayo ng close. Tara mga, ano, mga katornikels. Oras na, lagay na natin to. Tara na mga katornikels, tirahin na natin. <laughs> Baka tirahin pa lang iba. May magulo dito mga katornikels ayun, no? Eh, ay, ay, tumatago yung bubuyog. Okay mga katornikels, nalagay ko na yung ano natin, yung tensioner nating malupit. Ayun, no? Danatuling na, oh, wala mo uling niyo. Pero malupit yan mga katornikels. Eto, hindi na siya umaano. Hindi na siya gumagalaw. Ayan, no? Matigas na siya mga katornikels. Ayan. Ayan mga katornikels, isasara na natin. Na-tune up ko na rin mga katornikels. Hindi ko na pinakita kasi no, madaming nanonood dito. Ito. Ayun pa, oh, yung pa yung mga malulupit natin mga kaibigan. Eh, dani-dani, sura na, oh. Ayun pa, oh. Ay, pangapogi dan, eh. O sige mga katornikels, saratan eh. Baka sarate pa rin aliwa. Tara na! Okay mga katornikels, nabalik ko na. Yan, okay na lahat. Ang ginamit natin tensioner, pang Mio i one two five. Okay mga katornikels, nalagay na. The moment of the truth. Hey! Diyos ko Lord, katahimik na, Diyos ko Lord. Oh. Shoutout nga pala doon sa nagsasabing click lang yung alam kong gawin. Eto, eto, click nga to, oh. Ang laki ng makina. Ayan mga katornikels. Ayan. Eh. Tahimik na siya mga katornikels. Eh. Santing na motor, sura na marog. Wala na po siyang lagitik mga katornikels. Okay mga katornikels, ibabalik na lang natin yung kanyang ano, flarings. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!